Napanood mo na ba yung part one? Kwento ng Facebook kung ano ang pangalan? Pwede mo munang panoorin yon. Maikli lang ginawa ko para maintindihan mo. So umpisahan na natin ang part two. Ang Facebook ay itinatag ni Mark Zuckerberg kasama ang kanyang mga kaibigan noong Pebrero two thousand four sa Harvard University. Si Zuckerberg na nag-aaral ng computer science sa paaralan ay bumuo ng isang website na tinawag na FaceMash noong two thousand three, kung saan maaaring i-rate ng mga estudyante ang atraktibo ng kanilang kapwa estudyante. Matapos ang FaceMash, nagkaroon si Zuckerberg ng idea na lumikha ng isang mas malawak na social networking site para sa mga estudyante ng Harvard. Ito ay naging kilala bilang The Facebook, na orihinal na inilunsad sa loob ng Harvard campus noong Pebrero four, two thousand four. Ang Facebook ay nagtaglay ng ilang mga pangunahing features tulad ng pagbuo ng profile, pag-add ng mga kaibigan, at pagpo-post ng status updates. Paglaon, dumami ang bilang ng mga miyembro at nag-expand ito sa iba't ibang universidad ng Estados Unidos at sa iba't ibang bahagi ng mundo. Noong two thousand five, inalis na ni Zuckerberg ang pangalang The sa platform. Naging kilala na lamang ito bilang Facebook. Kasunod nito, nagkaroon ito ng malawakang pagpapabuti at noong two thousand six, ito ay naging bukas para sa publiko, hindi na lamang para sa mga estudyante. Ang Facebook ay mabilis na naging isang pinakamalaking social media platform sa buong mundo. Nagdadala ng milyong-milyong mga tao sa iisang lugar online upang makipag-ugnayan, magbahagi ng mga kaganapan at makipag-communicate sa kanilang mga kaibigan at pamilya. So sa part three ng video natin, aalamin natin kung sino-sino ang tumulong kay Zuckerberg o mga kaibigan niya na gawin ng Facebook. Abangan mo yung part three, okay? Para makilala mo ang kasama niya, kung sino-sino tumulong sa kanya. So maraming maraming salamat ka-success sa panonood at see you sa part three ng video ito. Thank you po and bye-bye!